Mga kapuso, andito pa rin po tayo sa may Marikina River. Sa kabila nga po ng pagtila ng ulan ay nananatili pong malakas ang agos nitong Marikina River. Dahil karaniwan po, kahit na wala ng pagulan dito sa ibaba ay umuulan naman sa mga kabundukan sa may bahagi po ng Rizal at Sierra Madre. Kaya naman yung tubig na nanggagaling po sa bundok na kulay putik ay dito po umaagos. Kaya po yan ang nakikita nyo, malakas na agos pa rin ng Marikina River sa ngayon. Samantala, umaga pa lamang po ay nagunang alarma na ang taas ng tubig dito sa Marikina River. At tinutukan po yan ni Mark Zambrano.
Pasado alas 11 ng umaga, pinatunog ang unang alarma sa Marikina River nang umabot sa 15 meters ang water level. Lumakas ang ragasa ng tubig na galing daw sa bahagi ng Rizal Province. Kaya ang mga residente at otoridad naging alerto.
Susunod ho tayo para tayo para sa kaganda ng pare-parehong makaligtas tayo kung sakasakali. At saka ready naman ang mga rescue rito.
Pagdating ng alas 2 ng hapon, umabot sa 15.2 meters ang tubig. Nilamon ng tubig ang mga bike path at lakaran sa pampang. Kaninang umaga, tatlo lamang sa walong floodgate dito sa Manggahan Floodway ang binuksan. Pero dahil nga sa patuloy na pagbuhos ng ulan at ang pinangangambahang patuloy na pagtaas ng level ng tubig dito sa Marikina River, napilitan ng lokal na pamahalaan na buksan ang lahat ng walong floodgate dito sa Manggahan Floodway. Handa naman daw ang emergency response equipment, kabilang ang mahigit 20 rescue boat. Rumonda rin ang ilang rescue boat para tingnan kung may nasira o naapektuhan ang pagtaas ng tubig. Walang sapilitang evacuation at relocation hanggang hindi umaabot sa 17 meters ang water level.
Meron po tayong mga rescue craft na nakahanda na po sa ilalim ng tulay at sa lahat ng barangay na kung saan na dumadaan ang Ilog Marikina. So handa po tayo, pati evacuation centers natin.
Mark Zambrano, nakatutok, 24 oras.